Nito lamang Hulyo, maraming lugar sa bansa ang isinailalim sa state of calamity, kabilang na ang ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa epekto ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong na pinalakas ng habagat. Dahil sa deklarasyon ng state of calamity, ipinatutupad ngayon ang price freeze sa mga pangunahing bilihin. Kaya para matiyak na nasusunod ito, nag-inspeksyon ngayong Lunes ang Department of Trade and Industry kasama ang Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa kanilang pag-iikot sa Quinta Market sa Maynila, nakita nilang mababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang baboy. Nasa 390 pesos na lamang ngayon ang kilo ng kasim na dating umaabot sa mahigit 400 pesos.
Maganda yung presyo, lalo na sa pork. Malaki yung binaba ng presyo ng baboy.
Nasusunod din ang presyo ng manok at isda sa itinakdang presyo ng DA.
Good news for the consumers kasi yun talaga ang gusto ng ating presidente na ibaba yung presyo ng mga bilihin sa palengke.
Tumaas naman ang presyo ng gulay dahil sa nagdaang sama ng panahon. Ang sili na nasa 150 lamang dati ang kilo, ngayon ay nasa 480 pesos na. Paliwanag ng tinderang si Evangeline.
Kasi maulan po, hindi talaga nag-ano yung mga pamumunga ng mga labuyo natin ngayon. Pero pag tag-araw talaga, mababa din naman yan. Maabot lang yan ng 150, 100, gano'n. Pero ngayon kasi sunod-sunod yung bagyo, kaya ano tayo talaga, wala talagang halos makuha.
Bukod sa sili, mataas din daw ang presyo ng gulay bagyo. Pero ayon sa DTI, normal lang ang pagtaas ng presyo ng gulay, lalo na't nakaranas ang bansa ng sunod-sunod na kalamidad.
For the vegetables, the prices are a little bit on the higher side. Pero yung presyo naman ng gulay, tumataas, bumababa yan. Depende sa situation ng province. Let's say sa ibang province, sometimes may calamity. So maraming nasisira na mga produce or mga gulay. So tumataas yung presyo. Pero normal naman yun. So it just goes, soon bababa rin yun kasi maganda na rin yung panahon.
Bagamat walang pagtaas sa local rice, tumaas naman ang presyo ng imported rice. Importation ban ang nakikitang dahilan ng mga nagtitinda sa pagtaas ng presyo.
Dati po ang puhunan ay nasa 980, tapos 1,000. Ngayon po nag 1,040, nag 1,010.
Pero ayon sa DA, Setyembre pa magiging epektibo ang import ban, kaya sisilipin nila kung may nangyayaring pananamantala.
Yung mga pagtaas na ganito, eh, titignan po natin kung talagang sino po ang nagtataas, yung distributor ba, yung importer ba, o yung retailer lang. So gusto po natin malaman dahil nga po hindi pa implemented yung ating importation ban.
Na-monitor naman ng DA na tumaas ang presyo ng palay at magandang balita ito sa mga lokal na magsasaka lalo pa at mag-aanihan.
As high as 4 to 5 pesos po yung ating huling balita. So ito po ay good news para sa ating mga Local farmers. So,
Umikot din ang DTI sa isang supermarket para tingnan ang presyo ng gatas, bottled water, kape at tinapay. Matapos ang inspeksyon, wala namang nakitang paglabag ang DTI.
Are below the prices set by the DTI. So magandang balita po ito para sa ating mga consumers and also for this establishment Isetann. Maganda rin yung pagsunod nila sa mandato ng DTI and also ng gusto na mangyari ng ating presidente that we really have the prices of basic necessities and prime commodities are below the prices set by the DTI.
Sa kabila ng mababang presyo, tiniyak ng DA at ng DTI na patuloy nilang babantayan ang presyo ng mga bilihin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.